Matapos ang mahabang panahong paghihintay, tila ba't nagkaroon na ng liwanag sa dulo ng kaharian ang mga tagahanga ng tambalang JoshLia. Sina Joshua at Julia ay nagbabalik sa big screen upang ibahagi ang kanilang kakaibang alamat ng pag-ibig sa pelikulang Unhappy For You. The Philippines Showbiz List presents detalye sa unexpected comeback nina Julia Barretto at Joshua Garcia. Ang pag-iibigan noon nina Joshua at Julia ay hindi lamang nagdulot ng kilig sa kanilang mga tagahanga, kundi nagbigay din ng inspirasyon sa kanilang mga taga-subaybay. Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng kanilang relasyon kung saan nakita ito bilang isang halimbawa ng pagmamahal at pagtitiwala sa kabila ng mga hamon. Ang pagmamahalan ng dalawa na tumagal mula 2017 hanggang 2019 ay nagparamdam sa lahat ng labis na kilig at sakit sa parehong pagkakataon. At sa kabila ng hiwalayan at kontrobersyang kinaharap, naitawid ng maayos nina Joshua at Julia ang kanilang samahan. Sa huli ay nangibabaw ang pagmamahal nila sa isa't isa kung saan ay nanatili silang magkaibigan. Katunayan, sa Valentine's Day ng February 2021, ang dalawa ay nagtampok sa isang nakakabagbag damdaming music video na paubaya kasama si Moira. Ang naturang video ay nagpapakita ng pag-ibig at pagpapahalaga sa kabila ng mga paghihirap at pagsubok sa buhay. The Reunion Movie Comeback. Sa isang press conference noong April 25, 2024, inihayag ng Star Cinema at Viva Films ang reunion project nina Joshua at Julia. Dito ay pareho nagpahayag sina Joshua at Julia ng kanilang pananabik sa muling pagtatrabaho at idinagdag na pareho silang okay sa kabila ng kanilang romantikong kasaysayan. Ayon nga kay Joshua, nang ialok sa kanya ang proyekto, ay kaagad siyang pumayag dahil matagal na panahon na mula nang huli silang magkatrabaho. Ngayon anya ay pareho na silang nag-mature. Samantala, ibinunyag ni Julia na matagal na silang nais pagtambalin muli ni Joshua at naghihintay lang siya ng tamang pagkakataon at tamang kwento para sa kanila. Kwento nito, "When good material comes along with a great team and working with Joshua is such an exciting idea, it almost feels like maybe it's the right time and right material, and we're both in a good place in our lives." Kasunod ng announcement ng project, nagbahagi rin ang Star Magic ng look test para sa pelikula. Sa eksena, lumalabas na may komprontasyon ang dalawang bida nang una nilang makita ang isa't isa pagkatapos ng breakup. Maririnig na sinasabi ni Joshua sa clip na, "Magpaplastikan pa ba tayo? Dahil alam kong hindi naging maganda ang breakup natin." Bagamat ibinahagi ng dalawa na madaling makarelate sa plot ng pelikula, inamin din nilang sinusubukan pa rin nilang gawin ang kanilang chemistry dahil ilang taon na silang hindi nagkakatrabaho. Sabi ni Julia, "This feels familiar, pero parang bago rin because we are getting to re-know each other."
Samantala si Petersen Vargas ang magsisilbing direktor ng much-awaited reunion movie ng JoshLia. Ayon kay Direk Petersen, tagahanga siya nina Joshua at Julia noon pa man. Kaya isang karangalan para sa kanya ang i-direct ang Unhappy For You. Hindi rin daw siya nahirapan palabasin ang chemistry ng dalawa dahil hanggang ngayon ay kilig na kilig pa rin siya sa tuwing magka-eksena at nagbabatuhan ng linya ang dalawa. Katibayan lamang ito ng kanilang pagiging profesional sa kabila ng kanilang nakaraan at ng kasalukuyan nilang buhay. Dagdag pa ni Direk Petersen, napakaswerte niyang magkaroon ng pagkakataong magmarka ng kanyang sariling tatak sa isang pelikula ng JoshLia dahil napanood niya ang lahat ng pinagsamahang pelikula ng dalawa. Kaya naman daw na mag-alok na gumawa ng ganito, ang inspirasyon ay tila umaapaw lamang. Bilang audience anya ng tambalan sa loob ng mga taon, pakiramdam niya ang pelikulang ilalabas nila ay ang pelikulang gusto niyang makita mula kina Joshua at Julia ngayong taon. The unique and intriguing title. Ang Unhappy For You ay hindi lamang isa sa mga pelikulang romantiko na magpapakilig sa puso ng mga manonood, kundi ito rin ay isang paglalakbay sa kahulugan ng pagmamahal, sakripisyo at katapangan. Sa pangunguna nina Julia at Joshua, ito ay isang pagpapatunay na ang pag-ibig ay hindi palaging madali. Ngunit ang mga pagsubok at hamon nito ay maaaring maging daan upang mas makilala pa natin ang ating sarili at ang ating mga pinaniniwalaan. Ayon sa mga writer na sina Kukay Labayen at Crystal San Miguel, iikot ang istorya ng pelikula sa mag-ex na muling pagtatagpuin ng tadhana. Nagkasakitan, may isang nanakit at mayroon din namang nasaktan. Paliwanag nila, kasi di ba sinasabi natin sa isang tao na I'm happy for you, pero sa totoong buhay, kung hindi tayo magpapakamature at magpakatotoo tayo, sometimes unhappy din naman tayo sa mga taong nanakit sa atin or sa mga taong may atraso sa atin. Doon nanggagaling yung title, kaya nakaslash yung un kasi pwede rin namang happy ka sa taong yon. Ang pamagat ng pelikula na Unhappy For You ay naglalaman ng mga mensahe at simbolismo na nagpapahiwatig ng komplikadong kalikasan ng pag-ibig at relasyon. Sa pagtatanghal ng mga pangyayari at damdamin na nagdudulot ng kasiyahan at lungkot, nagbibigay ito ng isang mas malalim na pag-unawa sa buhay at pag-ibig. Matapos ipaliwanag kung saan tatakbo ang kwento ng Unhappy For You, nahingan ng reaksyon sina Joshua at Julia. Natatawang sumagot si Joshua sa pagsasabing easy lang ito para sa kanya. Dagdag pa niya na masaya siya sa takbo ng kwento dahil sa karakter nila. Kumbaga anya ay hindi na sila mahihirapan pa ni Julia. Ngunit sa kabila ng biro, ipinahayag niya din ang pagkasabik sa kwento ng pelikula, partikular na sa karakter na gagampanan niya.
Katulad ni Joshua, halos ganito rin daw ang naging reaksyon ni Julia. Parang ang pamilyar nga raw ng pakiramdam. Paliwanag niya, ito ay isang pangkaraniwang bagay na pinagdaraanan ng lahat. Maaari anyang makasakit ang pelikula, ngunit umaasang magiging inspirasyon at daan ito para sa paghilom ng mga puso ng mga manonood. JoshLia Movies. Maraming fans ang natuwa nang malamang parehong excited sila Joshua at Julia at handa na para sa isang reunion movie. Matatandaang may panahong nakita ng publikong malamig at nag-iiwasan ang dalawa matapos ang kanilang breakup. Unang nakilala ang tambalan nina Joshua at Julia sa pelikulang Vince, Kath and James noong 2016. Mabilis itong nasundan ng dalawang pelikula noong 2017, ang Love You to the Stars and Back at Unexpectedly Yours. I Love You Hater naman noong 2018, ang zombie movie na Black Z noong 2020, at sa kauna-unahan nilang ABS-CBN series na Ngayon at Kailanman noong 2018. Huli sila nagkasama at nagkatrabaho sa music video ng kanta ni Moira de la Torre na Paubaya noong 2021. Nagkaiba na rin sila ng management team. Kung dati ay pareho silang nasa Star Magic, ngayon ay nasa Viva Films na si Julia habang si Joshua ay nananatili sa Star Magic. Sa personal na buhay, parehas na silang may kasintahan. Boyfriend ni Julia ang kapamilya actor na si Gerald Anderson, habang si Joshua naman ay girlfriend ang French-Filipino athlete na si Emilienne Vigier. Ang pagbabalik tambalan nina Julia at Joshua sa Unhappy For You ay hindi lamang isang simpleng pagbabalik, ngunit isang pagpapatunay na ang kanilang kahandaan na hamunin ang kanilang sarili sa iba't ibang uri ng papel at kwento. Sa kanilang husay sa pagganap at pagpapakita ng emosyon, hindi maiiwasang antayin ng mga manonood ang bawat sandali ng kanilang pagkakasama sa pelikulang ito. Sa huli, ang Unhappy For You ay higit pa sa isang pelikulang romantiko. Ito ay isang alamat ng pag-ibig, pagpaparaya at paglalakbay tungo sa pagtuklas ng tunay na kahulugan ng kaligayahan at kasiyahan sa loob ng isang relasyon. Isang pelikulang hindi lamang magbibigay saya, ngunit magbibigay daan din sa mga manonood upang makapag-isip at makapagtanong sa kanilang sarili. Ano nga ba ang kahulugan ng pag-ibig para sa akin? Sa mga tagahanga ng tambalang JoshLia at sa lahat ng mga taong nagmamahal sa romantikong pelikula, ang Unhappy For You ay tiyak na magbibigay ng damdamin at kasiyahan na hindi malilimutan. Ito ay isang pagbabalik na dapat abangan at saksihan ng bawat isa. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na ibang detalye kung kailan mapapanood ang bagong pelikula ng JoshLia.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!